Good morning mga kamaster, tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Eh. Pakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit. Oh. Yan. Sa mga nagtatanong dyan, every Tuesday ang Tyanggean ng mga hayop dito. 5 na umaga hanggang 9 lang po na umaga mga kamaster. Eh, may nakita tayo magandang kulay. Oh. Ganda ng kulay. Oh. Ano bang klase manok yung kaibigan?
White gold.
White gold. Ilang buwan na yan?
6.
6 na buwan. Magkano inaalis naman yan?
1,000 lang.
Oh, napakamura. 1,000 lang. White gold. Oh. Matulin yan. Oh. Salad, dala mo, yan lang.
Oo, dalawa.
Apat.
Hindi ko alam kung meron ako.
Yeah, 1K lang mga kamaster. Napakagandang white gold. Oh.
Wala pa kasi akong buhay na mano eh.
Ano, 1,000 lang. Oh. Yeah. Iba kaibigan, ang bali niya ng manok mo, i-vlog natin.
Ano ito? SBR.
SBR, ilang buwan na yan?
Ano yun? 8.
8 buwan. Magkano may inalis?
1.5 lang ako.
Oh, 1.5 lang. Oh, sa SBR, oh, cats, oh, ganda. Black na SBR to. 1.5 lang, ano? 8 buwan, ano? Ayan, 8 buwan, 1.5 lang mga kamaster. Ganda ng mga manok dito. Thank you kaibigan. Ayan pa, dahil pa manok dito mga kamaster. May nakita pa tayo rito. Ang gandang white gold, oh. Dilaw, ano? Hey, pere, kaibigan. Kano inalis sa kaibigan? Kano inalis?
3.5 po.
Sa 3.5. Ano ba linyada nito?
White Kelso po eh.
Ah, white Kelso. Pero gold ang kuha niya. Balahibo niya, ano?
Oo. Nagbago na ano eh.
Kaya 3.5, oh.
Puting-puti po siya dati eh. Nagbihis.
Ah, nagbihis. Ang ulag, eh, gumanda ko, ano? Ay, white Kelso to, pero may pagka white gold, ano? 3.5, ilang buwan na?
Kak na po siya, kak.
Ah, kakak nito mga kamaster, 3.5.
Kak na po.
Yung bulig na sa'yo din. Ano naman linyada ng bulig mo? Ha?
Hindi ko alam yan, nabili ko lang yun. Hindi ko natanong.
Magkano inalis yung kuwan?
2.5 ko lang po inalis eh.
Ilang buwan na yan?
9 months.
Ah, 9 months. Ito, 2.5 lang, ano? 9 months naman, yung black na bulig ko, cats. Ito. Ayan, oh, napakagandang dome na hatch to mga master. Puti ang tayo niya. 2.5 lang.
Ay, nakapalaw pala ako sa inyo, kamaster.
Oh. May cellphone number ka ba? Kunin natin number mo. Ayan ba? Inaalis din. Ano naman linyada ng pula mo?
Sweater po yan, sweater.
Sweater, ano? Lemon ba yun o 5K? Parang 5K siya kasi dilaw ang paa niya, ano? Ilang